Buenos dias, señoritas y señoritos. Ang daming programa sa Marcos government ang either uh, sablay o palpak. But in most cases, nakikita natin na uh, produkto lang ito ng uh, empty campaign promises. Kagaya ng, uh, ng twenty per, uh, per kilo yung uh, campaign promise nila to bring down the price of uh, bigas sa twenty kada kilo na hanggang ngayon na uh, naging nagiging forty to fifty na, pero wala pa rin tayong hope in the horizon. At worse, worse, uh, kung may, ini- may mga inisyatibo ginagawa tulad yung uh, price cap sa sa sale of rice na that uh, greatly failed to stop the rice crisis. But most of the time, nakikita natin wala talagang inisyatibo to do anything to help the Filipino people uh, para tulungan ang naghihirap na taong bayan. Wala talaga. Ang nakikita lang natin mga mga inisyatibo na ginagawa ni Marcos, yung tuloy-tuloy tuloy pa rin yung trips abroad niya na hindi naman naka nauuwi ng mga na ibabalik sa atin ng mga ng mga investors o mga trabaho lang man at uh, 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 yung yung mga pag-aaway nila sa politika, nila Sara, nila nila uh, uh, House Speaker uh, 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 Romualdez and uh, sila mga awayan nila Liza Marcos Araneta at saka yung iba pang mga allies ni Marcos na ito lang, dito lang, dito lang sila very active sa mga awayan at saka sa mga pa-concert-concert dyan sa Malacanang, dyan, magaling sila. Pero when it comes to coming out with a program to really address the root causes of inflation, to address the uh, the high co the, the increase of uh, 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 co uh, co co common uh, basic needs ng ng uh, ordinary Filipino, absent sila dyan. Pero paminsan-minsan may mga inisyatibo pero palpak na naman. Tulad ito ha, tulad ito. Meron na naman ngayon na magaling na official official ng uh, Department of Agriculture Philippine Rice Research Institute or D A PhilRice na under under uh, dati sa uh, Office of the President nung si President uh, Marcos pa ang head ng D A. Pero ngayon na uh, uh, si kay Laurel Tiu na, o Tiu Laurel, Uh, pinopropose nila na i-revive yung dating uh, Senate Bill ni then Senator Marcos, Senate Bill eighteen sixty-three, kung saan, <laughs> kakatuwa ito, pinopropose niya na uh, gumawa ng batas. Imagine yung illegit, tulad yung, yung price ceiling, you cannot legislate market, uh, market uh, demand, ma, uh, uh, market forces. Pero sinubukan niya gawin yun sa price ceiling sa rice. Ngayon naman, susubukan nila i-legislate naman yung pagbebenta ng, ng, ng uh, rice sa, sa mga restaurants. At uh, gagawin na lang nila na half cup na lang to address daw the rice, uh, uh, the problem of uh, increase ng uh, presyo ng uh, bigas at shortage ng bigas. So, i-revive daw nila, sabi nitong uh, uh, si Doctor uh, Karen Eloisa Barroga na Deputy Executive Director of the D L PhilRice. Ang masakit dito, ang masakit dito, yung punitive uh, provision, yung mga penalty ibibigay sa tao, lalo na sa mga restaurants na hindi daw magsiserve ng, ng, uh, ng uh, half cup of rice, imumulta sila ng twenty thousand for the first offense, fifty thousand for the second offense, and one hundred thousand for the, for the third offense. Eh, na, nalulugi na nga, na, na, nababankrupt na nga yung mga restaurant, yung mga, ang hirap-hirap na nga magtayo ng negosyo ngayon, mumultahan mo pa up to one hundred thousand. So this is, this is really a stupid idea. No wonder hindi ito tinakel ng Senado nung senador pa si, si Marcos, because uh, uh, this is really a stupid idea. Although ag- I agree with the idea, ha? Huwag lang ibigay ng penalty. Pwede naman pakiusapan, pwede naman i-encourage yung mga restaurant. Kasi sabi rin naman ng PhilRice, uh, nawa, yung minsan sobra kasi ang pagsiserve ng rice, lalo na sa mga sa mga parties o yung mga may mga tao nag-order na malaki, hindi naman inuubos. Uh, nawawala daw sa atin ng seven point two billion pesos worth of rice yearly. Na yung, yung, yung sa mga nag-order ng, uh, ng uh, marami talaga mga, uh, mga kwan, uh, uh, rice, pero hindi naman inuubos, lalo na sa mga siguro sa mga kwan, sa mga sa mga piyesta, <laughs> sa mga buffet, no? Pagkatapos uh, ang kwan daw, uh, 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 sabi nga nila, yung uh, seven million lang pwede na magpakain ng two point four mil, uh, million Filipinos. Eh, what more yung seven point two billion na nawawala sa atin yearly. At lalo daw yung mga sobra-sobra ng, ng rice na nasiserve dito sa mga fiesta, sa mga, uh, lalo na yung mga tao na nag-order na ang tawag nilang takaw mata, yung gusto kainin ng marami pero hindi naman naubos, ganon. So, lalo na sa mga probinsya. So, we agree with their concern naman. Ang laki rin talaga nitong rice wastage. Pero don't legislate it kasi uh, hirap na nga yung taong bayan. Imumultahan mo pa yan ng one hundred thousand pesos. At ang mas nakakatuwa dito, uh, alam naman natin yung problema ng, ng, ng uh, shortage of rice or uh, uh, uncontrolled increase in the prices of basic commodities kasama na yung rice ay dahil sa sa unchecked operation ng mga ng mga rice smugglers, uh, uh, profiteers, mga price ho, mga hoarders, rice hoarders. So hindi natin nakikita yung sinasabi ko, parang absent ang gobyerno sa bagay na yun. Hindi natin nakikita na may hinahabol sila, may kinakasuhan sila ng mga ng mga malalaking businessmen na mga smuggler na uh, yung iba dyan nagkataon ay uh, B F F ni President Bongbong Marcos or uh, ng First Family. Kaya uh, bak- bakit itapon yung failure ng government to go after price, uh, uh, ha- go after hoarders, price manipulators, at smugglers? Bakit itapon yung burden niyan sa mga kawawang mga uh, restaurant operators? Can they afford to pay yung third offense uh, penalty of one hundred, uh, one hundred thousand? Eh yung yung mga sari-sari, <laughs> yung mga kwan dyan, yung mga karinderya, <laughs> ang ang capital lang nila dyan na uh, hundred, hundred pesos lang or uh, kwan lang, uh, mga below one thousand, ganun. <laughs> Tapos pababayaran mo ng ng thirty to fifty thousand to one hundred thousand. So, so ito lang talaga ang problema sa Marcos government. Ang dami nilang mga idea uh, on how to address and how to solve problems ng, uh, ng naghihirap na taong bayan. Pero kung hindi sablay ito, hindi naman ito nag-address talaga ng, ng root causes ng problema. Kumbaga, tupa, ka, ka, kagaya ng Kadiwa system.
Uh, nagpapalabas sila ng press release na maibaba na daw yung presyo ng uh, twenty na daw ang binebentang uh, presyo ng uh, bigas doon. Uh, uh, pero yung pala, sa sampu lang yung Kadiwa Center or fifteen Kadiwa Center lang in uh, in uh, all over <laughs> all over the country. Ano magagawa nun, di ba? Maganda lang yun sa press release, maganda lang yun sa media. Pero sa, dapat kada syudad, kada barangay may Kadiwa Center. So ito, an, ito another another palpak at nakakatuwang sistema na naman na hinahabol yung mga maliliit na mga negosyante pero hindi hindi hinahabol yung yung mga B F F na mga multimillionaire, mga billionaire na price uh, hoarders, uh, uh, smugglers, di ba? Yung yung tatlo diyan sa uh, di umanong mga smuggler na na uh, inakusahan ni uh, ni Senator Pia Hontiveros na nagpapasok daw dito ng uh, ng uh, one hundred billion worth of uh, sugar. In-identify pa niya na ito daw mga nagpapasok na walang dokumento, eh di ba? Smuggling na rin yun technically. Pero yun, hindi, hindi hinahabol yung mga yun. Ang habulin nila yung mga yung mga may-ari ng mga maliliit na karinderya at mumultahan, mumultahin nila ng one hundred, uh, one hundred thousand. <laughs> Isipin nyo yan. So that's, that's the state of the nation. That's the true state of the nation ngayon under the Marcos administration. So you tell me sa comment section, pabor ba kayo na mumultahin yung mga yung mga restaurant operators maliliit, lalo na yung mga karinderya operators or uh, karinderya owners ng ng up to one hundred thousand dahil lang sila dahil lang hindi nila na-serve ng uh, half cup of rice sa mga consumers nila? You tell me, I want to know your views, and please share this vlog to to show our opposition to this kind of stupid and harebrained <laughs> proposal coming from the officials of the Marcos government. So thank you for watching. Don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.